Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nandito tayo sa isa sa masjid na malapit sa Masjid Al-Quba dito sa Madina, kung saan ay nagpre-prepare sila at naglalatag ng carpet at naglalagay ng supra. Naghahanda sila ngayon para magpakain sa mga tao na nagpa-fasting, kung saan ay malapit na silang kumain. Nagaganap ito sa paglubog ng araw. Tuwing buwan ng Ramadan dito sa bansa ng Saudi Arabia, halos karamihan ng masjid o ng mosque ay nagpapakain sila sa mga taong nag-aayuno o nagpa-fasting. Dito kung mapapansin mo, halo-halo na ang mga lahi na makikita mo dyan. Merong Indiano, Bangladesh, Yemeni, Egyptian, Saudi. Dito, hindi lang basta Muslim ang pwedeng umupo. Kahit hindi ka Muslim, ay pwede kang umupo dito. Basta kapag binigyan ka ng pagkain, ay huwag mo muna itong kakainin. Hintayin mo muna ang tamang oras sa pagkain. Dito kung mapapansin ninyo, ang nagbibigay ng tubig or ng pagkain ay kapwa natin na Pilipino na born Muslim. Kasama nila ay isang Indiano na nag-aayos ng supra. Sa mga oras nito, sa oras nito ay napakalakas ng hangin, kaya hindi nila mailatag gaano ang mga carpet. Kailangan muna ng mayroong umupo para mailagay nila ang supra. Dahil kung hindi nila ito gagawin ay liliparin ang supra o yung pagkain na ilalagay nila. Ito namang dalawang bata na ito ay kumuha sila ng tubig. Yung tubig na yan ay hinaluan nila ng juice or ng tinatawag nilang binto na ipamimigay nila din na mamaya kapag oras na ng pagkain. Dito pala sa masjid na ito, ang tao na pumupunta o araw-araw na pumupunta ay lumalagpas na 200 to 300 na tao ang pinapakain nila. At itong bata naman ay nagpre-prepare siya ng carpet or ng banig na gagamitin din nila dahil dyan din kasama ng kanyang mga pamilya at mga kapatid at ng kanyang mga kaibigan. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.